Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Kay, twenty-seven years old, ug may live-in partner. Taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong regla. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang migamit ko og pills. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-pills ko?
Oh, babe. Aron sa paglikay lang gud.
Mao man sad niya akong hunahuna, babe. Dili pa man gud ta financially stable.
Oh, mao gani. Mao nga mas maayo gid nga managang tagdaan.
Ah, sige, babe. Inig human sa akong mens, mapalit dayon ko og pills. Aron masugdan na nako tumar.
Dili pa ba gud ay mo matawag nga financially stable? Nga naa naman may trabaho?
O, lagi, pero dili enough.
Hala no. Mas dako pa man gani magsweldo ni Aaron kay namo ni Jerry. Pero duha na ang among anak. Kaya ra man namo.
Pero naa may mga higayon nga mangutang mo, di ba? Mm, sorry, day ha. Wa ko miingon nga sayop nga mangutang ka kay kugihan baya sad ka mobayad. Pero nako lang gud. Di ko ganahan na mangutang uy. O gusto ko kung pananglit naa naman gani mi baby. Gusto namo silang hatagan og kaharuhay sa pagpuyo. Di ko gusto nga magkalisod-lisod sila.
Day kay.
Uy, panganak na mo, oy. Naa na mo sustong edad si Aaron, god.
Di pa karon, ma. Nagtigom pa mig maayo sa Aaron.
Uy, kanus-a pa man diay. Ay, gusto naming makakita sa among apo. Kay ikaw ra baya ang among bugtong anak.
Puhon, gud ma. Maabot ra bitaw mi anak ni Aaron.
Ayaw dugayan ninyo, anak, oy. Kay excited na kay ming makakita sa among apo.
Parehas ka lang imong mama ug akong mama.
Hmm?
Sige na sag paningil og apo.
Mao lagi.
Pero gusto unta ko nga masulot ka, babe. Gusto unta ko nga wa una tay hunaw-hunaon nga lain. Gusto ko nga mag-enjoy una tang duha nga kitara. Ug gusto ko nga magtagbaw una ta.
<laughs>
Magdali, be.
Babe.
Hmm.
Mm.
Babe, I love you.
I love you too, babe.
Labad mo, oh?
Oh, babe. Pila na jud ni kaadlaw ay. Sukad lang atong nagpills ko. Nakabantay kong magsige naglabad ang akong uo.
Uy, dili ka na side effects sa pills nga imong ginom?
Hello! Hiyang-hiyang man sad gud ng pills, day. Ang uban, maka-experience gyud og labad sa o, pagpanlipong. Ang uban manambok man gani, kay magsige magkaon-kaon. Unya, duna say uban nga magsuka.
Mao ba diay, day?
Mm. Mao kanang gibati nimo ron, normal ra na kung magpills ka.
Babe, di man ko ganahan aning pills, uy. Pero may man jud maglabad akong uo, uy.
Mao ba?
Unsa ka kung di na lang ko mag-pills next month?
Ha?
Mag-withdrawal method na lang ko takwid.
Mas nindot unta kung dili, babe. Pero sige kay maglabad man kang imong oo. Oh, back to basic na lang ta ini. <laughs>
<sighs> Thank you sa pagsabot, babe. Salamat gid kaayo.
Wa na ang imong mens?
Two days na nga wa.
So, pwede na diay?
Pwede mo lang? <laughs>
Iyay. <laughs> Babe, nasud na ko.
Unsa? Sukad atong hitabo ah, permi na kong mag-overthink. O A na kong O A, pero sa tinuod lang, dili pa gyud ko andam. Dili pa ko andam sa mamahimo unya na akong obligasyon, pananglit kong mamabdos ko. Ilabi na kay mentally, financially, and emotionally unstable pa gyud ko rong panahona. Dali kong ma-stress og usahay, makahun-ahon akong bati para sa akong kaugalingon. Unya,
Sa akong nahibaw-an, babe, murag mubo lang kahigayunan nga mamabdos ka. Ilabi na kay nahilabtan ka two days after gikan sa pagkahunong sa imong mens. Infertile pa kuno ka, ana.
Ay, nag-overthink lang tingali ko, babe.
Ayaw ka stress diha sa imong kaugalingon, ha? Okay?
Mm.
Di lagi ka mamabdos. Pero pananglit gani kung naa man gani, aw, wala tay mahimo. Kaya ra man tingali nato nga buhion ang mga bata.
Di pa ko andam, babe.
Kibaw ko, gihatagan lang ka og assurance nga bisag unsay mahitabo ni ara ko. Dili tika pasagdan.
Salamat, babe. Ngano man ni? Wa pa gani duha ka semana sukad sa last na kong mens, pero nganong murag sakit naman akong suso. Musakit raman unta nig padong nako dugon.
Oh, ha? Mao ba?
Mao lagi. Sakit na akong puson, ingon man ang akong suso. Murag sayo pa man kaayo ro mopati kog ingon ani. Di pa man gud ting mens nako ron.
Nya unsa man? Magpa-check up ka?
Ay lang una uy. Kay basig wa ra ni. Obserbahan lang usa nako ni babe.
Oh, okay babe.
Dili ka kamabdos.
Ha? Nganong nakaingon man ka?
Ingon na masagod ang symptoms during early stage of pregnancy. Same ra kung padung dugo nimo.
Mao ba?
Pero mas maayo kung mag-pregnancy test ka aron sure. Pero dili ko sure ha if mo detect ba na siya kay base sa imong gisulti nako, dili pating dugo nimo ron. Unya for sure, if ever mabdos man gani ka, wa pa gyud usa ka buwan. So chances are mag-negative gyud ang P T.
Day?
Kumusta?
Negative ang P T.
Oh, see? Ayaw lagi ka stress dayon sa imong kaugalingon, anang dayon na. Sayo pa masagol kaayo aron nga makasulti ta nga mabdos gyud ka or dili ba? Ato lang paabuton kung kanus-a gyud ang imong mens. Kung madili gani, o din mag-usab tag P T.
Okay, babe. Oh, kadiyot. Sama ni? Ngano mura magbasa ang akong shorts? Oh, dugo? Nalapsan ko?
Mao ni nakapahibong ug nakapabalaka nako at the same time. Kun nganong gidugo nako nga dili pa man unta husto ang petsa. Ug makaingon ko nga sayo ra gyud kaayo para dugon ko kay regular man gyud ko. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nganong sayo man kaayo mitunga ang akong mens? Posible ba nga tungod ni sa akong giinom ato nga pills? Ikaduhang pangutana, wa na ko moinom og pills karon, pero ang akong mens karon kay gamay na lang kaayo. Dili siya same sa akong regular nga mens sa una. Normal ra ba ni? Dili ra ba ko angayang mabalaka ani? Ikatulong pangutana, tinuod ba nga low ra ang chances kung mag-sex mi sa akong partner two days after sa akong last nga mens? Unsa man gyud diay dapita ang grabe ka fertile ang babay? Ikaupat og katapusan, posible ka nga tungod pud ni sa stress maong nagbleeding ko? Dili man gyud mawa sa akong hunahuna gud ang kabalaka nga basin unyag unsa ni. Unsa may angay na akong buhaton? Angayan ba kong magpa-check up o pasagdan na lang nako ni? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kay.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako si Doctor Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa iyong mga sulat suliran di kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran underscore six one two at yahoo dot com or atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa third floor O C R Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga never uh, plan a future with people who don't have a future plan. <laughs> Aba, hindi nga, kung gusto kang moasinso aning kinabuhi ah, ang imong barkadahon katong mga tao nga naapoy in parehag intensyon nga ganahan pog mo asinso po gamay. Kay kung ang imong barkada kada adlaw katong kontento lang, maginom-inom lang, balina na sa kanto hantod maghapon, awag kay ayo yun. Ha? So kung gusto kang masinso aning kinabuhi ah, plano kag mga sa may maka sulbad ning atong mga problema, makiguban-uban ka sa mga tao nga parehag inunta line of thinking nimo. Ha? Kaya ang katong mga tao nga ang uh, ang naa sa ulo unsaon nga maka hit-hit sa shabu anang adlaw, ana ma shabu user sa ka. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Kylie. Kai twenty-seven years old, nani siya ay ka-live-in partner taga Cebu City. Mga basig silingan ni Doctor Omar Arceo sa Talamban. Ah, musta naman ka, Mar? Og si Sa may Doctor Oscar Desamparado, no? Musta naman kaka? Uh, dinhi sa Cebu City, uh, si si Emma Salva. Ha? Si Salva ba to sa Sambag Dos? Musta naman, daghan kay maminaw nato na sa Sambag Dos. All over Cebu City, no? Mga taga Mabulo, taga si Kuan si Cora uh, Bacalso o si Janet Sutis diya sa Doctor Siliona Compound diya sa Lapay Street, Punta Princesa, aning Cebu City, no? Si Pare Leo Lauron, musta naman ka pre? O si Roger Aligarbes, musta? Alright, so going back to our sender, si Kai, twenty-seven years old. Ito kini sa iyang uh, rigla. Ha? Kamot lang ko ko ani Kai kung ubigay ni gidon ta ani si Doktora Lourdes de los Reyes Atok ko ta ani may itong pangutana si Doktora Belinda Panyares, no? Oh, Doktora Cora Quijano. Oh, tayo itong pangutana na ni. Ano mga ubigay ni, daghan ng mga ubigay ni dinhi sa Sugbo, no? Unang pangutana ni Kai, nganong sayo nga, nganong sayo kung sunay siya mag-mens? Murag tungod ba kay nag-pills kuno siya, nag dili irregular ang iyang menstruation. Sumasa nabati nanto ganiya sa sa drama. Kuno ang ang naa ang kining uh, pills, ang purpose aning pills nga contraceptive di, uh, way man ni siya nga dili magbuntis ang usa ka babae. But ang mga babae nga naginom og pills naay adverse effect nga ma- makita, nga unwanted effect or side effect. Unsa may mga unwanted uh, effects aning pills? Kasukaon, ha? Murag dug gi, gi gani, murag giluod nga kasukaon. Unya mag mood swing ning uban, ha? Mag mood swing, mag mag uh, mag uh, manya, unya magdepression. Unya mulos ni siya og weight, mag-amenorrhea. Mo na imong gipangutana. Uh, mag mag mag-usab-usab ang regla. Sa manay side effects sa unya nay spotting usahay, nya mo enlarge ang imong breast, nya maglabad imong ulo. So mao na mga expected nga side effects sa katong naginom og pill. Ha, ayon lang makibulong nga naa mo na ning mga munya mo lower ang imong sex drive. Ana ra ba kay live-in partner may bulong na karong di na kay ko ingnon ta ganado kayo, no? Umuhunong ba kuno siya og pills, ah, regular ba kuno ang iyang menstruation? Nabalaka na kuno siya, normal ra ba kuno? Dili gini siya normal ning inani nga mag uh, usab-usab ang ang problema po niya ni pananglitan gusto mong magka baby, maglisod mo tsansa og kanus-a ma ang fertile period ng ovulation, mao na ang fertile period. Kay dili man regular ang imong menstrual cycle. Dili gud siya twenty-eight days, dili siya thirty-one days. No? Naay ingon ta problema sa pagtsansa kung kanusa ang imong last normal menstrual period. Kung lower ba kuno ang tsansa mo ngayang ang uh, ingon ta ang chance nga magka magkabuntis ang sa kababae kung naay sexual contact mga two days after the last normal menstrual period.
Kanusa may kuno ang fertile nga period sa babae akong itong gi-mention, during or around the ovulation period. Kung ang ang uh, cycle sa sa kababae is twenty-eight days, mga around fourteenth day kana fertile ang panana. Unya kinahanglan nga normal sad ang amount sa sperm sa imong sex partner. Ha? Kinahanglan enough po ang iyang sperm. Usa ra may out of the so many millions, usa ra man ang kinahanglan nga mo fertilize sa egg cell sa babae para mga magkabuntis, no? Ah, tungod ba pug kuno kaha ni kining iyang gipamati kay stress siya? Of course, anybody in under stress, daghan kayong mukuan. Ah, ingon ta hinungdan, no? Ah, worried kuno siya, may stress ba siya, angay ba ko siya moduol og doktor? Yes. Kinahanglan ko ka moduol og doktor, Kel, no? Naa ra man ka dinhi sa Cebu City, muduol ka og usa ka O B gynecologist. Kay sila gyud ang mga eksperto, ang mga doctors nga mutan-aw nimo kung uh, unsaon nga uh, ma-normal na ang imong regla. Kay dili man ka normal ang imong regla. Simbako lang ha, wa ko mingon naa ka ha, pero usa sa posibilidad, simbako lang, ipalayo lang, basig naa kay polycystic ovarian syndrome or cyst, no? Sana. Or uh, ang imong nutritional side, basig dili po kay ka inonta well balanced ang imong diet, no? So kinahanglan nga para ang kanang mag-bleeding man gud, alarming na kay na siya, ha? Alarming kasi na bleeding kay. Normally mag-bleed man lang ang babae during menstrual period. So I do not think so nga duol na po ka sa menopausal age kay twenty-seven pa man ang imong edad. Sa ma, sa akong ginahisgutan paparehan ng problema ha, ang katong na ay abnormal nga menstruation na ng mga babae katong mag magkaduol na ang ilang menopausal age. So, kano sa man nga magkaduol na ang ilang menopausal age? At around late forties and early fifties with the mean age of fifty-two years old. Pero ikaw twenty-seven years old pa man ka, layo pa kay kang magmenopausal. So para manormal ang imong pagregla, sunda tong akong gitambag, you go and see an O B gynecologist. Kay naa man na laboratory workup, pwede kag uh, nasa mga pamaagi diha, di vaginal uh, ultrasound or whatever. Naa pa kay mo na makuha silang finding ya blood chemistry nimo, ya ang imong uh, imong partner sad kinahanglan sad nga mo cooperate para nga happy ang inyong uh, live-in partner. Uh, wa mo gi-mention nagminyo na ba live-in partner, no? Okay? So, inaw takasabot ka sa akong gi-speaker nimo, okay? Ya sa dinhi sa Cebu City. Mo nimo gibutang imong imong address basig uh, silingan mo diha diha ni diba na diring uh, silingan mo ni Mga Gabato family diya ang namaligyag mga buwak diya sa uh, Sitio Uwak, Lower Busay. Ha? Ah, si si Gabud, bago lang akong naila-ila. Ah, thank you very much. Pangyo ko niyo sa mga buwak. <laughs> Again, ako si Doctor Rene Obra. Once again, uh, ang hinaot lang gyud ko nga nalingaw mo o naa mo nakutlong nga pagtulunan. Ah, kami ni Atty. Bathan, maningkamot gyud mi nga makahatag mi what is ah, expected from us. Uh, dili ko maakseptar nga kabalo gyud ko tanan, maningkamot lang gyud. Pero when we talk about sakit sa tao, siyempre mas nakaibaw man ninyo kay mga doktor man may kami mga doctors. Okay, so until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak R M N. Daghang salamat ug maayong.